Sariwa pa sa alaala ni Julius nang makonfine ito matapos mahawaan ng COVID-19 noong pandemya. Dito nasaksihan niya kung paano isa-isang pumanaw ang mga kapwa niyang may sakit.
Nung nandun ako, merong dun sa harapan ko may dadalhin na black, kaya naka-black bag na.
Patay na.
Oo, patay na. Tapos nung nandun ako dun sa bali third floor, dun sa BGH, yung nasa harap ko, ganun din. After 2 days, na black bag din siya.
Laking pasalamat niya sa Maykapal nang gumaling ito. Mula noon, naging maingat na ito sa paglabas ng bahay. Kaya nang mabalitaan ang pagtaas muli ng kaso ng COVID-19 sa Baguio City, napasuot siya muli ng face mask.
Although naka-ano naman ako, vaccinated naman na. Minsan may agam-agam pa rin kami na baka may bago na namang variant.
Pati rin ang turistang si Marco, napasuot din ng face mask dahil na rin sa karanasan niya nang magkasakit ito.
Andun na din po. Mahirap pa kaya nga, mahirap sa katawan.
Pero ang iba, ipinagkibit-balikat lang ito.
Hindi na po, sir, kasi ano na yan eh. May bakuna tayo, at least alam natin yan. Aha. Naka-safety na tayo dahil basta kumpleto lang ang bakuna. Sa akin, kumpleto na ho, sir.
Noong nakaraang linggo lang, 11 bagong kaso ang naitala ng City Health Office, pero karamihan dito ay mga reinfection habang ang iba ay hindi bakunado.
2 weeks ago kasi tumaas siya sa 12 a week. Okay, then last week we had 3 days, seven cases in a row. So at least na-maintain naman sa isang digit. But of course, when we talk about seven cases, baka may mga additional cases na hindi nare-report.
Inaalam pa ng ahensya kung ito nga ba ay dulot ng KP2 at KP3 variant o mas kilala bilang flirt variant na una itong nadiskubre ng World Health Organization noong December 2023. Ayon sa World Health Organization, galing ang variant na ito sa subvariant ng Omicron na JN.1. Ang flirt variant din ang itinuturong nasa likod sa pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa bansang Singapore.
We know that it can be transmitted among those who have not been vaccinated.
Bagamat marami na ang nabakunahan sa Baguio, inaasahang muling magsasagawa ng rollout ng bakuna ang ahensya. Mayroon pa rin kasing mga hindi bakunado gaya ng mga bata noon na may edad 5 pababa na hindi nabakunahan. Kabilang na rin dito ang mga hindi pa nakakakumpleto ng booster dose.
15,000 dose ng Pfizer ang hiling ng City Health Office mula sa Department of Health para sa panibagong rollout ng bakunahan sa lungsod. Sa kabila ng pagtaas ng mga kaso, kumpiyansa ang City Health Office na manageable pa ang mga kaso. Samantala, ipapasakamay na ng pamahalaang lungsod ang management ng Santo Niño Hospital sa mga dating nagpapatakbo nito matapos itong maging takbuhan ng mga pasyente ng COVID-19 noong pandemya.
Wala na tayong pasyente dyan eh. Tapos na yung COVID. Pero siyempre, when you turn this over to them, we have to remove all our... Nasa MOA naman, yung mga naka-fix na dyan. At saka, pinagamit naman nila sa atin <laughs> yung hospital eh. So yung mga naka-fix dyan, yung mga heaters, hindi na natin aalisin. Pero yung mga beds na pinuhunan natin through the fund of DPWH, aalisin natin and we will give this to the different barangays.
Naka-heightened alert na ang Bureau of Quarantine sa lahat ng entry points sa bansa sa mga individual na manggagaling mula sa mga bansang mayroong kaso ng flirt variant. Sa tala ng City Health Office ngayong araw, May 27, apat ang aktibong kaso ng COVID-19. Dalawa dito ay mild cases, isa naman ang asymptomatic habang ang isa ay moderate case. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.